Bukod sa hamon, bida rin sa Noche Buena ang lechon. At nasa tinaguriang Lechon Capital si Love Anyover. Love, magkano ba ang kilo ng lechon ngayon?
Isang malutong na umaga <laughs> sa'yo, Ivan. Eto na nga, Ivan. Makikita natin, itong mga nakasalang ngayon na mga lechon or mga lilitsonin ay pangalawa na, no? Kanina, eh, natanggal na na yung unang batch. Mga thirty-five pieces yan ng mga lechon na tinanggal. Pero makikita mo rito, wala eh. Kasi panay-panay ang dating din at uh, kuha ng mga tao dito. Kaya talagang mabentang mabenta itong lechon. Sabi mo nga, nasa Lechon Capital of the Philippines tayo dito sa La Loma area, no? Kaya naman itong mga naglelechon dito, eh busy-busy, magiging macho na ang mga braso ng mga to. <laughs> Kasi kanina pa sila punas ng punas ng mantika para nga dito sa mga, mga baboy na nandito ngayon. Okay, kung nga sa presyo, Ivan, ito yung mga presyo, no? Kung per kilo ang kukunin or per kilo ang kukunin nyo, yan ay six hundred ang kada kilo, no? At kung apat na kilo naman ng uh, baboy, pwede pong three thousand five hundred pesos yan. Sa anim na kilo naman po, uh, buuhan yan pwede. Uh, limang libo po ang uh, six kilos. At yung seven kilos naman po ay pumapatak ng five point five or uh, five thousand five hundred pesos. Yun po yung, uh, yung halaga. At yung, wait lang, twenty-two kilos, siguro ito yung pinakamalaki, no? Umaabot naman po yan ng eight point five thousand or eight thousand five hundred. Kanina may nakita tayo, yung sobrang malaking, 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 malaki talaga. Ah, sabi nila mga twelve thousand ang uh, patak nung ano na yun, ang presyo na yun. Pero napakalaki nun na, kaya ng uh, magpakain ng isang barangay <laughs> sa sobrang laki. Okay, mas mura po ang malalaking lechon o itong uh, mas malalaking lechon kaysa dun sa de leche, no, yung maliliit kasi uh, mas masarap daw po yung de leche na yan. At mas maganda daw dahil malambot daw yung laman ng, uh, ng de leche, lechon de leche. Ayan. At syempre, itong pagluluto ngayon ng mga dito sa La Loma, makikita nyo naman dito, halos lahat ng kanto dito sa may La Loma area ay uh, dikit-dikit ang establishmento, establishmento ng mga nagtitinda ng lechon. Kaya naman marami talaga kayong pagpipilian. At uh, dito mismo sa aming kinaroroonan ngayon, no, itong lechon na aming kinaroroonan ngayon, ito, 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 ito. Nakapila. Bagong luto din to, ha. Ayan, bagong luto din to. Hmm, naaamoy ko pa. Makikita nyo, so iba-iba yung range din ng presyo niyan. Depende nga kung gaano kabigat, no? Depende sa kung ilang kilo, no? Yun po yung uh, pagpipilian nyo. At kung gusto nyo naman, mag-order ho kayo, tatawag kayo dito sa, sa mga pwesto nila at pwede ho kayo, kayo nilang i-reserve nung inyong uh, kumbaga pina-reserve na ano na lechon, pwedeng pwede naman daw po. Ayan, eto po, ah, nandito kami ngayon sa Lechon Capital of the Philippines. Siyempre, hindi mawawala talaga ang lechon pagdating po sa pagkainan naman ng mga Pilipino. Ivan, balik sa'yo.
Pakipaalalahanan, Love, yung mga namimili dyan, yung maintenance, ha? Huwag kalimutan.